Ayan, ah. Good morning mga boss. Ma'am, sir, ito nakita ko si ate, no. Sa ano, ano pangalan mo, te?
Ako po, Angie.
Angie. Ah, ilan taon na kayo, Ma'am Angie?
thirty.
thirty. Upo muna kayo dito. Ayan, pakakainin ko kayo. Kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Ha? Sabi nyo, hindi pa.
Saan ba ito ko
Pakainin ko kayo to. May karinderya dito. Pakakainin ko kayo. Tara, kain ka muna. Tapos bago tayo mag, ano, magkwentuhan, pakakainin muna kita.
Masukan?
Kwentuhan. Oo. Ba't kayo napunta rito?
Lalaki po.
Taga Quezon kayo? Tapos nakapunta kayo dito? Bakit? Saan kayo pupunta?
Diyan lang po.
Ha?
Diyan po. Ah, tulog ako.
Kubo? Ah, dyan, kubo dyan?
Doon po.
Ba dito ka ba nakatira? Saan?
Doon po, doon.
Ha?
Sa mga waiting shed.
Ah, sa mga waiting shed. Eh di doon ka na lang nakatira lagi. Kawawa naman si ate. Halika, kain ka muna. Dali, pakainin kita. Yun, may karinderya. Ayan, oh, dyan. Mauna ka. Andun. Pasok ko, babayaran ko. Ako magbabayad. Kaya mga tropa, no, pakainin muna natin si ate kasi sa waiting shed lang daw po siya na nakatira. Naninirahan. Ayan. Paano? May pagkain ka na? Ayan, pakainin natin ito si ate. Ha? Ayan. Ayan. Ano ulit pangalan mo, te?
Angie.
Angie. Ah, may anak ka? May anak ka na? Nasaan ang anak mo?
Nasa...
Saan, oh?
Diyan lang po.
Ha?
Probinsya.
Oo. Kaya pakainin ko si ate.
Ay, dito ka nakakain?
Oo.
Balot na lang.
Ah, balot na lang.
Hindi, nanghihingi talaga dito yan.
Ah, nanghihingi.
Eh, kaso kanina talagang wala pa, eh, sumamba ako.
Oo. O sige, ako na lang, bibilihan ko na lang kayo ng pagkain. Ah, ano, bigyan na lang si ate. Ako magbabayad. Hmm. Madalas ba siya dito? Ha? Halos araw? Ah, saan ba na ito nakatira?
Ano?
Sa waiting shed lang daw siya nakatira eh. Ayan oh.
Nanghihingi lang si ate ng pagkain.
Oo. Ah, o dito lang kayo lagi, te. Para makakain kayo lagi. Oo. Tapos credit nyo sa akin. Ako magbabayad.
Mabait yan, vlogger si kuya.
Mm. Ayan. Bakit hindi ka umuwi doon sa inyo? Ba't tayo mo umuwi doon sa ano, Quezon? Quezon ba? Oh, ba?
Quezon ka? Saan doon?
Oo. Sa, saan ka sa Quezon?
Sa Aurora po.
Aurora?
San Andres po.
Ang layo ah. Paano kayo nakarating dito?
Ano lang po.
Ha? Paano kayo nakarating dito?
Pasyal-pasyal po.
Pasyal-pasyal. Araw-araw kang paganyan-ganyan. May, may baon kang damit.
Ah, may nagbibigay po sa akin minsan.
Ah, may nagbibigay. Ano, ano bang may problema ka ba? Gusto mong lakad ng lakad? Ganon? Ha?
Sabihin mo na ate, tulungan ka ni kuya.
Oh, anong, ano bang problema mo? Ba't lagi kang galakad ng lakad?
May hinihintay lang po ako.
Ano hinihintay mo?
Si tatay, susunduin po.
Sinong tatay?
Ah,
Ah, tatay mo. Susunduin ka para makauwi doon sa inyo. Alam mo yun sa inyo. Gusto mo ihatid kita doon?
malayo po yun.
Oo, kahit na. Basta alam mo. Alam mo address.
Marami nang natulungan si kuya.
Hindi po eh.
Ah, ay mga katropa, no, kung sino nang po nakakakilala dito kay...
Huwag kang mag-alala.
Ano pangalan mo, te?
Ay,
Ano apelyido? Buong pangalan? Angie Mondragon.
Mondragon.
Ganda pa naman ang apelyido.
Taga, oo, amo, ano, mayaman, no? Yayamanin. Baka mayaman kayo, te. Ha? Baka mayaman kayo.
Ang Mondragon, mga ano.
Kasi, ang apelyido nyo, pang mayaman eh. Ha? Di ba pang, oh, baka mayaman, nagpapanggap ka lang atang mahirap. Ha, Ate Angie?
Hindi po.
Oh, eh, ang, kasi pangalan mo, Angie Mondragon. Parang pangalan ng mayaman. Eh, manawagan ka sa tatay mo. Kasi mapapanood niya to. Sabihin mo, ano, sunduin ka na. Ayan, oh.
May hinihintay pa po ay.
Ha?
May hinihintay pa.
Sino?
Basta.
Ah, may hinihintay pa kayo? Ano, asawa mo? Ano, boyfriend? Eh, ano? Ha? Ako, may boyfriend yata si Ate Angie, kaya, kaya pumunta rito sa Cavite. Mukhang may kadate to dito na may meet up kayo rito. Taga Cavite ba boyfriend mo? Ha? Hindi naman? Eh, sino hinihintay mo? Ha? Sino hinihintay mo, ano, te? Eh, sa mga katropa, no, kung sino man po nakakilala dito kay Ate Angie Mondragon. Ah, siya po ay taga Aurora, Quezon. Iniintay niya raw po yung kanyang tatay dahil siya raw po ay susunduin. Kaya kung may makakakita po dito kay kay ta, kay ano, kay Ate Angie, eh paki-inform po yung kanyang pamilya. Nandito po siya sa Cavite, sa may paradahan po. Kaya kung sino man po makapanood ng video na to, paki-share po, no, pag in-upload ko po sa aking page para makarating po sa mga kamag-anak ni Ate Angie na taga Aurora, Quezon. Yan. Ah, wala ka pang asawa, te?
Wala. <laughs> Natawa si ate. <laughs> Ah, te. Mukhang, mukhang boyfriend yata ang mimit mo dito ha. Kaya nakarating ka dito sa ano? Sa Cavite? Matagal ka na ba rito sa Cavite nagpagala-gala? Mga ilang taon na? Buwan? Ha? Mga ilan ano? Buwan ba o taon? Mga ilang buwan ka na rito?
Tagal na po.
Tagal na. Ba't ngayon lang kita nakitang tumambay dyan? Eh, araw-araw ko nadaan. Ha?
Si ate ng vlog?
Ha? Araw-araw? Ba't ngayon ko lang nakita?
Hindi mo lang siguro napapansin.
Hmm, ngayon ko lang kasi siya nakita eh. Eh, lagi ako na, dito ako nagpapagawa tayo ng sasakyan. Oo. Ayan oh. Kaya, gusto mo magtrabaho? Ano, bibigyan kita trabaho. Gusto mo? Ah, ayaw mo? Oo. O sige, dito-dito ka lang lagi ha. Para pag nagutom ka, hingi ka pagkain dito. Ilista mo sa akin, sabi mo kay Dan T V Vlogs. Ha? Ayan.
Sige po, thank you po.
Oo, at teka muna, mag-uusap pa tayo eh. Oo. Naligo ka na ba? Gusto mo maligo?
Naliligo po ako dun sa dagat.
Saan dagat? Wala naman dagat dito eh.
May dagat po dun sa malayo.
Ah, yung ano, yan, yung irrigation dyan. Dagat tawag mo doon ha. Saan dagat? Sige, kung masasabi mo yung lugar, maniniwala ako.
Peripilya po doon sa resort.
Ha?
Peripilya po.
Heribilla?
Resort po doon sa ano.
Ah, sa kay ano? Sa Hulugan? Oh, alam niya nga. <laughs> Ba't nakarating ka doon? Baka taga roon ka? Oo. Ah, sa, ano, ano pangalan ng resorts na yon?
Ah, Repilya po.
Ah, pinalitan na ba? Hindi. Dati iba pangalan noon. Oo. Ah, doon ka pala. Ah, taga-Hulugan pala si ate. Taga-Hulugan ka na, te?
Doon lang po ako naliligo.
Ha?
Doon po ako naliligo.
Ang layo nun eh. Maliligo ka doon, ang layo nun. Nilalakad mo yan hanggang doon? Pagkatapos babalik ka uli. Oo. Di nga. Ayan, no, si Ate Angie, no, ah, alam ko depressed na si ate, kaya to naglalakad. Kaya mga katropa, no, kung sino man po nakakakilala dito kay Ate Angie Mondragon, eh, paki-inform naman po sa kanyang mga kaanak ng pamilya na nandito po siya. Palakad-lakad po dito sa parte ng Cavite. Ayan, at uh, buti na lang po, meron mga ma, na, ano, mababait na tao na naaawa sa kanya at pinapakain po siya. Kaya kung sino man po nakakilala dito kay Ate Angie, eh, paki, ano po, pakikalat po yung video para makarating po sa kaanak nila. Ayan.
Ayan mga katropa, ito si Ate Angie, katabi ko. Oh, ang ganda pala ni Ate Angie. Oh, siguro makikipag-meet lang to sa boyfriend niya. Oh, tama naman mga katropa, no. Siguro hindi sinipot ng boyfriend. Kaya ayan, nagpalakad-lakad na lang siya. Pero tingnan naman, cute ni ate, no, mga katropa. Kaya kung sino man po nakakakilala dito kay ano, no, kay kay ano, kay Ate Angie, ayan, paki ano na lang po, pakitulungan tayo na kalat yung video para makilala, no, makita siya ng mga kamag-anak niya. Ayan.
Sige po, salamat.
Oh, ah, shoutout nga po pala sa aking kapitbahay na si Mama Jem Vlogs na nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout sa iyo Mama Jems. Ayan, maraming maraming po salamat sa suporta sa mga followers ko. Maraming po salamat sa pagsuporta niyo sa akin. At paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel na Dan T V Vlogs. Maraming marami pong salamat. God bless po at mabuhay po kayong lahat. Ayan, salamat Ate Angie.
Sige po.
Mag-iingat ka lagi. Bye-bye. Ayan. Ayun na po siya mga katropa, no? Si, si Ate Angie. Yan. Ayan. At maglalakad daw po siya.